Hello mga ka-D J, so welcome back to D J Kevz T V. Okay, so panibagong araw at panibagong tips and tutorial naman po mga ka-D J ang ibabahagi ko sa inyo. So ngayong araw mga ka-D J, ang pag-uusapan po natin na tips and tutorial ay kung paano po i-mapping si virtual D J stems sa ating mga D J controller. At syempre mga ka-D J, sana po makatulong po sa inyo itong tips and tutorial ko ngayong araw. Lalong-lalo na po mga ka-D J, dun po sa ating mga kapwa D J dyan na user po ni virtual D J. Okay, na kung saan po meron silang mga D J controller. So ngayon mga ka-D J, no, ang next naman po nating imamapping ay si seventy-four, ay seventy-nine twenty-one. Kasi po mga ka-D J, iba kasi po yung kanyang settings kay seventy-one thirty-one and seventy-four eighty-two. Kasi po baka, baka kasi po mga ka-D J is, uh, parang manibago kayo. Okay? So ngayon, unang-una mga ka-D J, open nyo si Virtual D J, salpak nyo po yung inyong D J controller. Okay, pag lumabas niyo po yung mga ka-D J, don't show again lang. Then okay. So ngayon, starter pro. Yan. So next mga ka-D J, punta po kayo sa settings para po inyo pong i-set up yung inyong D J controller. Settings. Okay, so audio. So click nyo po yung inyong D J controller, kung ano man po yung gamit nyo na D J controller. Click, then apply. Yan. So, so ngayon mga ka-D J, magsimula na po tayo sa ating mapping. Okay, so at siyempre mga ka-D J, katulad ng dati, si Autoloop pa rin po mga ka-D J yung aking ima-mapping. So kayo na po mga ka-D J ang bahala kung ano po yung, ano po yung gusto nyong pad mode sa paghalimbawa po na inyo pong ima-mapping si Steam sa inyong mga D J controller. Okay, so settings. Yan, settings po tayo. So punta tayo ng mapping. Okay, ah, wait pala. Ah, punta tayo ng controllers pala mga ka-D J, controllers. Yan. Kasi po, iba kasi po mga ka-D J yung, yung settings ni seventy-nine twenty-one. Unlike po dun sa seventy-one thirty-one at seventy-four eighty-two, nandun na lang po sa option niya. Dito sa, sa list po mga ka-D J yung mapping. So ngayon mga ka-D J, punta po kayo sa controllers. Yan. Yan na po mga ka-D J yung, yung settings po ni seventy, uh, seventy-nine twenty-one, no? Iba talaga mga ka-D J. Unlike dun sa mga ka-D J, unlike po dun sa seventy-one thirty-one and seventy-four eighty-two. Okay. So ngayon mga ka-D J, pagka-click nyo po ng controllers, sa bandang, sa bandang baba po mga ka-D J, click nyo po yung edit mapping. Click. Yun. So ngayon mga ka-D J, ganun pa rin po mga ka-D J, no? Sa action, click. Yan. Pag lumabas po yung space bar niya na nagbi-blink-blink, yan. So, auto loop. Hmm. So, kayo na po mga ka-D J bahala kung anong gusto nyo. Sampler, basta sa akin mga ka-D J, auto loop yung aking ginagamit ngayon. So, sa auto loop, after ng auto loop, click nyo po yung pad one. Yun, pad one. So, click pad one, then, start na po kayo mag-edit yan. So, stem, Okay, underscore pad space apostrophe, okay, vocal. Yun. Mapansin nyo mga ka-D J sa aking D J controller, sa, ang, yung, yung pad one po ay umiilaw na po siya. Ibig sabihin niya mga ka-D J ay pumasok na po yung, yung stem na vocal sa ating D J controller na auto loop. Okay? So, make sure mga ka-D J, huwag nyo kalimutan na i-save siyempre ha, sa bandang taas, bandang uh, right side. Okay? Okay, save. Yan. Huwag nyo kalimutan mga ka-D J, save. Okay, next naman po mga ka-D J, okay, X muna yan para mag, mag, siya, mag-refresh. Okay, at wait lang pala mga ka-D J, make sure lang po mga ka-D J yung kanyang deck, make, make sure lang po na automatic left and right. Para po mga ka-D J, kapag yung nagmapping kayo sa deck one, damay po yung pagmamapping sa deck two. Kaya make sure lang po na left and right, automatic left and right. Okay, X. So next mga ka-D J, settings ulit tayo, controllers, edit mapping. So action. Click action, yan. Pag lumabas yung blink blink, auto loop tayo. Ngayon mga ka-D J, proceed po tayo sa pad two. Kasi yung pad one po, may laman na po yan na vocals. Pad two. Yan. Click pad two. Yan pa rin mga ka-D J, stem. <clears throat> Stem underscore instro. Yan. Instro naman po mga ka-D J yung ating ilal. Ay, wait lang. Stem pad space apostrophe instro apostrophe. Yan. Pansin nyo mga ka-D J, yung umilaw na po yung pad two ng auto loop ko. Ibig sabihin, pumasok na po yung instro. So, huwag kalimutan na i-save. Then, X ulit para mag-refresh siya. Okay. Settings ulit, controllers. Okay, edit mapping. So, action, click. Sa bandang baba. Then, auto loop. So, um, pad three. Kasi yung pad one and pad two, may laman na po yan. Pad three na tayo. Sa pad three naman, yung ating nilagay dyan ay bass. Yan. Okay, stem underscore pad space apostrophe bass. Yun. Umilaw na po mga ka-D J yung pad three. Ibig sabihin, pumasok na po yung stem po ni bass. So, huwag kalimutan na i-save. Next, X pa rin. Yan. Okay, settings, controllers, edit mapping. So, action, click. Then, auto loop, pack. Then, sa, siyempre po mga ka-D J, proceed po tayo sa number four. Kasi yung one and two and three, may laman na po yan. four. Yan. Click po yung pad four. Click. Yan. So, erase. Kasi kanina is vocal, instro, and bass. Next naman po mga ka-D J ay acapella. Instro, ay may stem, stem underscore pad, space, apostrophe, acapella. Acapella.
Acapella, apostrophe. Yan. So ngayon mga ka-D J, mapapansin nyo po, bakit hindi umiilaw si acapella? So ganyan talaga, ganyan talaga yung mga ka-D J, no? Basta ganyan po yung kanyang, kanyang spelling ng acapella. Okay na yan mga ka-D J. Kahit hindi siya umiilaw, automatic na, automatic na mga ka-D J na mag-save yan. Bakit? So wait lang mga ka-D J. Save. Yan. Kasi po mga ka-D J, dito kasi sa kanyang settings ng stem niya, mapapansin nyo talaga mga ka-D J na wala talagang color si acapella. Kaya hindi din po umilaw yung ating pad. Pero basta make sure lang talaga mga ka-D J na sundin nyo po yung spelling nung sa, sa ating pag, sa ating pag-mapping, no? Sa ating pag-code. So yun po mga ka-D J. Okay, no? So next naman po mga ka-D J natin gagawin ay proceed po tayo sa, sa kick and hihat. So siyempre mga ka-D J, controllers, edit mapping, action, siyempre po auto loop tayo. So ngayon po mga ka-D J, proceed po tayo sa number five kasi po may laman na po yung one and two and three and four, five. Click yung pad, pad five. So yun po. Yun. Uh, stem, okay, underscore pad, space, apostrophe, okay, apostrophe, then kick. Yan. Yun. Mapansin nyo mga ka-D J, umilaw po si kick. Yan. So, pagkalimutan na, i-save. Next naman po natin, i-mapping ay si hihat. Edit mapping. Okay, control action, auto loop. Yan. So, uh, ngayon, pad six tayo. Yan. Pad six. Click yung six. Yan. Stem. Stem underscore pad space apostrophe hihat. Yan. Apostrophe. Yun. Pansin nyo mga ka-D J, umilaw na po si hihat. Okay. Save. Yan. X. So, so ngayon mga ka-D J, magpi-play po tayo ng music. Titingnan natin mga ka-D J kung gumana ba yung ating mapping. Okay? So, play tayo ng music. Ah, uh, ito. So, yan. Play tayo ng music mga ka-D J. Okay, play tayo ng music. Yan. Okay, wait lang. Siyempre, pa tayo, intro, intro muna tayo. Okay. Okay? Acapella. Yan. Pag lumabas niya mga ka-D J, use reduce quality lang po. Yan. Yan mga ka-D J yung acapella. Stem acapella.
Ipanumpa kong kikabiyan,
Next mga ka-D J is vocal. So, nawala, nawala po yung kanyang vocal. Hmm. Okay?
kinabuhi ko kanimo lang.
Okay. Instro.
Oh, kanino lang.
Acapella.
Oh, oh,
Ganun lang po mga ka-D J kadali na i-mapping si virtual D J stem sa ating mga D J controller. Okay? Basta mga ka-D J, panoorin nyo na po ng maigi yung step-by-step procedure para po masundan nyo at successful po yung inyong pagmamapping. Okay? So ngayon mga ka-D J, hanggang dito lang po yung ating tips and tutorial. Sana po mga ka-D J nakatulong po ito sa inyo. At huwag nyo sanang kalimutan mga ka-D J na i-like at i-subscribe po ang aking munting channel. Maraming salamat po mga ka-D J. Ingat po kayo palagi and God bless you always.